Anong sarap madilig ng sarili mong dugo kung ang katumbas nito ay ang kalayaan na iyong pinakamimithi. Pumanaw ka man, habang buhay kang aalalahanin ng iyong mga tao. Ngunit sino-sino nga ba talaga ang tunay na kalaban ng bayan? Ang mga banyagang mananakop ba na pilit inaangkin ng ating mga pag-aari? O ang ating mga sarili na umaastang mga banyaga kung pagsamantalahan ang ating mga kababayan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagmalasakit at ipinaglaban ang inang bayan. Nilupig ang mga kaaway, lumaban sa kabila ng kahinaan at pilit ipinagtanggol ang nasasakupan. Ngunit magwawakas lang pala ang kasaysayan sa kamay ng mga taong naging bahagi ng kanyang laban, pero mas piniling ipagkanulo sa mga dayuhan. Ang kwento ni Federico Isabelo Abaya o yung tinaguriang Supremo Espiritu de Candon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Federico I. Abaya sa totoong buhay ay mas nakilala din sa mga pangalang Isabelo Abaya at Don Belong. Siya ay tubo sa bayan ng Candon sa lalawigan ng Ilocos Sur. Siya ay isinilang noong taong eighteen sixty-six. Isa noon ang rehiyon ng Ilocos kasama na ang bayan nila sa pinapatakbo ng pamahalaang Kastila. Hindi makatao at napakalupit ng turing ng mga ito sa mga Pilipino doon. Sila ay pinamumunuan ng mga mapagsamantalang mga praile at ito na ang buhay na kinamulatan ni Don Belong. Simula't simula pa lang, mulat na siya sa kaapihang dinadanas ng kanyang mga kababayan. At dumating na rin sa puntong maging siya ay hindi na nakaligtas sa lupit ng mga mananakop na ito. Kalagitnaan ang bahagi ng eighteen nineties, si Don Belong kasama si Fernando Gernalda ay inakusahan sa maling paratang na sila daw ay mga miyembro ng isang lihim na samahan na naglalayong kalabanin ang pamahalaang Kastila. Ang pagbibintang na ito ay pinalabas ng mga praile na nakabase sa San Fernando sa La Union. Simula noon, naging mainit na sina Don Belong sa mata ng mga ito, lalo na ng mga gwardiya sibil. At sa sunod-sunod pang pangyayari na kaapihang nararanasan ng bayan, sumiklab na nga ang rebolusyon. Taong eighteen ninety-six, sa edad na trenta anyos, nagpasya si Don Belong na sumapi sa katipunan ni Andres Bonifacio.